Ah, ayan sila oh.
Hi!
Uh, prepare outing.
Preparing for the Sibang adventure.
Sibang adventure. What you say?
Hi guys! Welcome to my vlog.
My vlog.
<laughs>
Agoy, tangin totoo talaga. Kagigising na ng mga tao dito.
Good morning mga kawardi natin! Nanggugulo na ako dito ngayon. Sa kanila. Ah.
Parang manok lang.
Ah. Okay lang.
Okay lang.
Ah, kinulit, kinulit ko yung kan. Yung pamangkin ko.
Abay.
Ah, hello, Akel, Akel.
Oh, ng mga kano.
Ano, mga go, ano, mga bagong gising.
Mga dalaginding natin ngayon.
Huwag mo takpan yung baby.
Ano, di mo pa masabi ah.
Oo, oh, nakanganga pa sa ano sila. Ay, quit.
<laughs>
Mahirap ka sabihin eh.
Na, ay, napagalitan tuloy ako. <laughs>
Maya, nagpicture din ako.
Yeah. Vlog take over. <laughs>
Maya na, maya na to.
Sa bangka. Ano?
Naba, nalasing ako kagabi, pambira. Na, nagpabili pa ako ng lima.
Oh, hindi ko nabutan na eh.
Ha?
Open mo lang yung wifi mo tapos i-settings mo.
Hindi ko nabutan.
Kumusta mga kawardi natin? Hangover!
Pinindot mo?
Hangover time!
Ito ang sarap buhay nila ah.
Ay, bahay ni Manong Roger, guluhin ko yun. <laughs> What's up? Mag-outing na kami ngayon!
Sabi mo ito yung bagla nga, pigisan to niya. Pag ten-tent doon. Pigisan to niya nga.
Ayun, prepare yung mga pamangkin ko ng ano, busy no. Ayun sila oh. Oh. Ah, ayan sila oh.
Hi!
Uh, prepare outing.
Preparing for the Sibang adventure.
Sibang adventure. <laughs> Yung isa oh, busy busy oh.
No! Busy-busy pa siya kasi
Yung sa dragon.
Busy busy yung isa oh.
ang lapit na ba?
Sabi naman yan. Baka mabawasan yung viewers mo.
<laughs>
Para sa pansit yan. No. Hindi yung sa labatan. Ito yung sa'yo. Ay! Ito, ito pala yung saboro.
Ayan, sa labat ni tatay, oh. Sa labat ni tatay.
Yung ate ko.
Hello! Hello!
Yung tatay ko, yan, yung tatay ko. No.
Oo, tatay mo talaga yan.
<laughs>
Walang kukuha.
Walang kukuha niyan.
That is your tatay.
Yes, may tatay.
Love your tatay talaga.
Magkape naman.
Nasa aeroboat.
So, pagbaba mi, nakasa, na, handa ka na rin doon. Hindi, pagkape ano?
What's up? Prepare for adventure. Oop.
Kaya doon di.
See you next time.
Hindi nga, natagay ako kagabi.
Mm. Hangover yan eh. Hindi na nga niya alam ang mga lahat ng mga...
Mga ka-wordy.
Hindi nga ako nakatulog yung pagpatulog ko
Mga?
Wordy.
kasi iyak.
Wordy? Bakit wordy?
Kasi weird. Weird ako eh.
Ah, worthy.
Ah, worthy.
Ah, weird.
Hmm. Kasi weird ako, weird. Alam niyo ba yung weird?
Oo. Galing mo naman.
Kasi weird ako. <laughs>
Ano pang ano kailangan? Asin, na.
Ito, nag-asikaso yung pamangkin ko. Yan o. Yan.
Hello.
Hello kamo, hello. Hello.
Hello din sa'yo.
Ah, mahilo din kayo.
Mahilo din kami. Kape tayo bago mag-adventure.
Kape sila.
Coffee, coffee dear.
Kape din pag may time.
<laughs> Ito yung apo ko, makulit. No, apo ko.
Sige, ma.
Say hello.
Hello, hi.
Hello everyone.
Say hello. Say hello.
Hello.
Say hello.
Sa camera.
Say hello.
Hello. Today's
Today,
Today is uh, Friday.
going to
Friday ba ngayon?
Friday.
Friday.
Ano pa pupulutan yung dala mo inala? Ada?
ang kaldero doon di.
Ah, sige.
Hello. What do you say? Say kanina?
Unique, unique. Say, I'm Unique.
What do you say?
Come on.
I'm in Munich.
Hey guys.
Hi guys.
Good morning.
Good morning.
Hindi nang nagmayat di pa nang ibagam eh. Hi guys, I'm Unique Nobleza. I'm going to swim to the ocean.
What do you say?
Oh, magibit-bit ka tan ating ah.
What you say?
Uncle, muna kami.
Sige, sige.
Ano to, Le?
Hello, Pepe.
Ate, saan?
Oy, bakla. Asan ba yung na?
Nasa gilid. Nandiyan sa loob.
Saan loob? Ikaw na kumuha.
Busy for preparing the adventure.
Ikaw na kumuha. Bilisan mo.
What's up, mga ka-hangover?
What's up mga ka-hangover? <laughs> Mga ka-word. Ka-word eh.
Kung si Sampa. Paano yung sinabi niya?
We're going to ocean ah.
First time ah. Ba't may apoy dun?
Yan ang bibit-bitin.
Kanina umaga pa yun.
Prepare. Here. <laughs> Okay.
Ah, nakakita ko.
<laughs> Bising busy sila. Ako lang hindi busy kasi hangover ako eh.
Ba't kasi nagpa-hangover?
Nilasing ako ni Kuya. Ayan o, ayan o.
Halika, halika.
<laughs>
Wala, no ocean!
Oh, come here.
There's my tatay. Tay. Oh, favor ng tatay ko. Ah, tatay ko.
No. Hello.
Here my, here's my apo. Is Hello.
Hello everyone. Say hello everyone.
Just call me Wowo, not not Lolo ah. Wowo.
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 Woo woo woo.
Grand, no, call me Grand Lolo.
Not call me Lolo, that, that just call me Wowo ah. Oh.
Wowo.
Kasi ang lola baba. <laughs> Ano, ano sakyan natin? Dapat may sakyan tayo. Nasaan si F? Yung tauhan niya. <laughs>
Ang Sarge.
Tatawagan natin.
Come here.
Yes, sir. Hello. Yup. Ha? Di ba? Oh, motor? One.
Bagnan. Mun ko magarod ya. Ang problema mo drive pag drive ang drive ni. Ay, alas alas mag-atin. Alas mag-atin. Sige.
Let's go.
Let's go.
Let's go.
Yes, eh. Preparing. Hello.
Kami na, Sel. Bye-bye. Ayan. Maglakad na lang.
Maglakad tayo.
Dapat balik pulis ako ka.
No.
Ako ka naman.
Ado namin bitbit.
Saan?
Jai.
Side ka tayo.
Oo, sana bitbit ko. Ito. Sorry, bitbit
Paupo ka dyan po. Paupo ka. Bakit?
Yay! Yun sila. Oh, baby.
Why? Wala. Para
Ay, sige.
Oh.
Salbabida,
Mate salbabida. Kaya na salbabida, salbabida na sel ada di balay.
Oh, ate.
Ano, ano,
Ha?
Ada salbabida ki.
Para na ate Jingan?
Wala, may gagawin pa yun si ate.
Let's go.
Let's go, move.
Tara na. Kunin mo Ada, mapanda di talaga.
Ada lang dyan kanon?
Para yung sibang? Agsasabat ka dyan yun.
Talaga mapanda may tagpit mo.
Move.
Ay, hira naman ng outfit.
Tay cellphone
Go na faster.
Let's go.
Ayan. Go eh, kung
Go. Uy, sumabit. Go. Uy.
Ah? Ya kamu tundi ka. Ken.
Apintas ti kot jayo dala nun.
Ah.
Kalsada. Jayo. Kalsada.
Go, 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 go.
Yoyo na pa para pa.
Ay.
Enjoy the moment. The moment you. Mga sosyal ah.
Let's go.
May camera pang maganda. Mga sosyal.
Uy. Go, go, go.
Tata. Tata.
Abala, abala kami sa kon, sa pag adventure.
Oo. Sigurado marami kang visit, uncle.
Yan sila oh.
Oo, ito, ipaggulo.
Okay. Ay, kasi na sa dabay, eighty aga edad kayo. eighty, ma, eighty, eighty-six saya yun, di January.
Am, oh, am ari ako ha. Ari man, ari ka may ayo ma di ma si mani am di atu dat net ne. Mixer say sali. Atu dat net ne kuri. Kaya kay nahugulay, ay ma magulay ako baboy baboy ka na.
Haba naman yan to.
Ay, kasalubong kami.
Hoy! May loob, may sasakyan tumabi ka. Boy, boy.
Di mga kotse yan. Sinabi. Ang dami oh. Mga prepare sa kan.
Ha?
Outing, adventure.
Kita ma, ipakita mo.
Hindi kausap ko itong kan, cellphone, ay yung camera.
Kaya nga, ipakita mo, ipakita mo.
Hmm.
Lagi tayo, akalo tayo.
Yung mga exciting sa kawan, adventure. Ano ito na oh. Oo.
Ano ito ako mo? Ito ako mga person na maraming, maraming medal na.
First honor. Motor, tabi-tabi kayo.
Tabi tayo, may motor. Ay, tabi!
Tabi-tabi, may motor.
Uy, meron pa, meron pa, boy.
Ay, meron ba? <laughs> Yep.
Malapit na tayo. Baka diretso lang. Di ba, Beng?
Ito.
Diretso tayo lang?
Ah, ano masabi mo?
O saan si Beng?
Hello, ang pagod na po ako. <laughs>
<laughs>
Si Sarina, ano yun si Sarina? Saan si Sarina?
Ayun o.
Ikaw, ano masabi mo? Ngayon uh, bisita tayo, ay, uh, adventure tayo.
Ay, si Sarina, mag...
Masaya naman, pero nakakapagod pala.
Ay, si Sarina. Si Sarina yun, oh! Si Sarina talaga. Ay, si Sarina.
Oo, oh, yan focus mo, madaming pulos yan.
Bilisan mo!
Oh, dali, dali!
Dali.
Beauty queen yan!
Yung, yung teacher niya nga eh,
What you say?
Hi guys!
noon parents night, pinofocus tapos
Welcome to
My
binabla.
my vlog.
vlog.
<laughs>
Promise
<laughs>
Aba, naka-wheelpiece pa tayo ah.
Pag nag-two-piece na sila.
<laughs>
Ah, hindi, madaming nagtutupis doon. Mga ibang
Three piece sa amin, three piece.
Four piece. Four piece. Four piece.
Four piece. Four piece.
Ah, marami palang tubig. Adi, iihi pa kami.
Ako, one piece.
Kay Tita Lucy, no peace.
Yes.
Agoy.
Yes.
Aray!
Grabe ka na.
No peace. Away kasi.
Magulo pala ang buhay niya, no peace.
Away. Awayin kayo lahat.
Pawang katotohanan yan, my dear.
Oo, oh, kuma.
No peace.
No peace.
Ako, naglako.
Oh, grabe naman yan, oh.
Ala ba, bibili pa tayo ng nyog.
Buti hindi nalobat dito.
Ah?
Di ba nalobat?
Hindi pa.
Siyempre, dala-dala niya yung lahat ng ano niya.
Battery.
Para pernalyas niya.
Battery.
Ilang battery mo to?
Anim.
Grabe ang, grabe mga antik na itong mga
Anim!
Eh, makara pala talod.
nyug-nyug pa rin hanggang ngayon.
Gatangan tayo.
Grabe ka na.
Dito kami nagnanakaw ng nyug hanggang ngayon nyug pa rin, no?
Gatangan
Oh, dyan lang.
Mga
Ay,
Eh,
elementary pa kami.
Magulat ka, tita, maging mangga yan.
nanakaw sila.
Mga oh, ninanakaw namin nung panahon, no?
<laughs>
kumbaga ko magkatapon ah.
Hanggang ngayon, no?
Ano si tito?
Grabe, ang daming bunga! Penging buka!
Tita, kuha ka nyog.
Uy, di ba ba yung ano,
Tita, kuha ka nyog.
Ba, akit ka na dyan.
mapan di ba ma di ano, di ah, di ba
Ang dami, pahingi.
ito na na.
Nagnanakaw ka nga, hingi ka pa.
Ay! No elementary lang yun, nga may hingi na ako. Hindi na kaya ng tuhod.
Hindi na kaya magnakaw.
<laughs>
<laughs> Hindi na kaya tumakbo.
Kala ko nagbago ka na.
Yan sila, oh, oh. Grabe, oh.
Hindi, hindi na kaya maglakad.
Ay,
Hirap lang pala umakyat.
Pero kung, pero kung kaya lang.
si...
Uy!
Stop.
May aeroplano. May aeroplano. <laughs>
Gayong kalata, bakit?
Oo, dito ang yung lote niya. <laughs> One, kasi na iba mag-alalag kalamansi, tingnan matay na kaitan.
Yes, yes.
Oh, dito te, ay ang ano, avocado mo, Jay, oh.
Ha?
Wala nang bunga. Ito yung lupa nila, Jay, ah.
Sa, lupa nyo, lupa nyo yan.
Ito, Jay.
Oo.
Ito yung sa inyo.
Lupa nyo yan.
Hoy, daan tayo kay ano, kay Manang.
Manang.
Ellen.
Ellen.
Diyan lang siya, oh. Malapit lang diyan.
Daan muna tayo.
Diyan, oh. Malapit lang dito sa bungad, si Auntie Ellen.
Hmm, tsaka sinang, hintay mong awisin.
Hinihintay tayo yan. Sabi ko.
Awisin. <laughs>
Yeah. Dito, ikaw po to.
Ah. Ayun ah.
Yun, ah, baka ung tanda tayo, tanablap tanda tayo, tablap tanda kamlatan, kunada.
Sino?
Daan ti kini nila.
Tungaro. Awisin.
Mijing akin dapat tadi sa pa eh.
Yay!
Ay!
Yay!
Diretso lang, tita! Dito tayo.
Wa!